Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe sa'yo. We have Death card, so huwag po kayo matakot. That is new beginnings. Ano pa? Transformation. So we have omens. Ayan. Okay, yung iba din sa inyo, ito naman yung gift ninyo. Nakakakita po kayo ng mga uh, parang taong mamamatay na. Yan, yung iba sa inyo, yan yung gift ninyo talaga. We have ancient wisdom. Mukhang pamana yan sa inyo <laughs> ng inyong mga ancestors. Hindi nyo rin alam bakit ba yan yung pinamana sa inyo, air signs. Pero ayun nga po, parang it's either kung hindi kayo nakakakita ng mga taong mamamatay, pwedeng nakakakita naman kayo sa panaginip ninyo ng mga taong namatay na. So, pwedeng dinadalaw kayo. Pwedeng mga nangyayari yan sa'yo ngayon, air signs. Yung iba naman, pwedeng bukas po talaga yung third eye ninyo or activated pala siya. Activated yung third eye ninyo. Tingnan natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, tignan natin. Tignan po natin. What is that? Okay, ano po ito, spirit guide? We have two of wands. Okay, so may choices lang po kayo dito. So pag na, once po nakapag-decide ka, air signs, ayan, may transformation na mangyayari sa life mo. So yan lang po yung death card na yon. Oo. Pagdating naman sa omens, ayan po, pwedeng meron kayong mga signs na hinihingi kay universe, kay God, para po dito sa relationships ninyo. So, ano bang mga relationships yan? Pwedeng friendship, romantic relationship, family relationship, yung co- uh, relationship mo with your co-workers, ayan po, pwedeng nanghihingi ka ng sign kung dapat pa bang ipagpatuloy, ganyan, or kasi pwedeng may tao dito din na talaga nagpapakita sa'yo na very concerned siya. Ayan, so parang tinitignan mo or hinihingi mo ng sign kung dapat mo pa bang ipagpatuloy yung relationship mo with that person. Tignan natin what is ancient wisdom. We have Two of Pentacles. So ito, natututo ka na timbangin yung mga bagay-bagay. Yes, maaaring alam mo na, alam mo na talaga yung gagawin mo, pero parang nag-ano ka dito, nagbibigay ka ng benefit of the doubt. Yun yung nakikita ko sa'yo. Oo, air signs, benefit of the doubt, nagbibigay ka niyan pagdating sa isang or sa mga sitwasyon na kinakaharap mo or nakakaharapin mo pa in the near future. Tignan po natin kung ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, pagdating po sa trabaho, kamusta naman po si air signs? Pagdating sa trabaho, spirit guide, kamusta po si air signs? Trabaho, tignan natin.
Mayroon tayo ditong King of Pentacles. Meron tayong Ace of Swords. Tingnan mo, may, may transformation tayo dito pagdating sa iyong trabaho. So, some of you, pwedeng mapopromote kayo, pwedeng may salary increase, pwedeng may bibigay sa inyo na big project, talagang mag, uh, ano, mag-excel kayo dito. Ma, ano yan, uh, matatapos nyo yan with pride, <laughs> with confidence, air signs. Mm-mm. Ayan o, Three of Pentacles, pagdating talaga ito sa trabaho mo. Everything will turn out in your favor. Pero syempre, kahit yan yung nakikita natin, huwag ka mag, masyadong magpa-relax-relax pagdating sa iyong trabaho. Talagang uh, pag-aralan mo kung ano man itong binigay sa'yo na project. O, bigay mo yung best mo, air signs. Tignan natin, we have naman po Six of Wands. Meron tayo ditong The Devil pagdating ito sa iyong negosyo. Meron tayo ditong Temperance. So, ayan. Pwedeng, uh, kasi ito, pwedeng matagal na kayong may ugnayan ng isang company na to, isang tao na to, pagdating sa business mo. Pwedeng naghahanap lang po kayo ng air signs, ng signs, nag- naghahanap lang kayo ng tiyempo para parang matapos mo na yung, yung kontrata mo with this person, oo, with this third party pagdating sa negosyo. So, ayan, parang naghihintay lang kayo kasi dito ng tamang oras. Yun yung nakikita ko para sa'yo. Ayan, pwedeng hindi na kasi maganda talaga yung, yung dinadala ng taong to pagdating sa negosyo. Pwedeng ito po ay staff mo. Ayan, pwedeng lagi siyang late, ganyan. Basta, parang ang dami mo nang nirereklamo sa kanya. Kung hindi man yan uh, staff mo, pwedeng isang client mo na parang pagkatapos nung, uh, nung delivery na to, pagkatapos nung order niya na to, hindi mo na siya ulit pagbibigyan. Kasi pwedeng nai-stress ka. Parang kulang pa yung binabayad niya sa stress na nararamdaman mo. Tapos parang obligadong obligado ka. Kasi ito nakikita ko, air signs, may client ka na parang pag nagbayad siya sa'yo, parang binayaran niya na buong, buong taon mo. Ganun, parang ganun ka niya tratuhin. So parang ito na, last na talaga itong pagbibigay mo sa tao na yan. Tignan natin pagdating naman sa iyong kaperahan, we have Seven of Cups. So madami pang opportunities. Parang ito, di ba? Parang nag-i-stick kayo dito sa isang client na to. Eh, pero sinasabi naman sa inyo ni universe, ang daming opportunities para sa inyo. Tapos ito din, kung hindi kayo nakakakita ng growth pagdating sa inyong trabaho, ang dami din namang opportunities para sa inyo. Ang nangyayari lang ay natatakot lang kayo na sumubok. Kaya parang feeling ninyo, wala, hindi po, wala po. Hindi, mayroon. Natatakot lang kasi kayo. Kaya ayaw nyong i-open yung mind ninyo. Ayaw nyong i-open yung mga mata ninyo sa mga opportunities na yan. We have judgment. Ayan, so pwede ngayon, ayan, makakapag-decide ka saan mo ba talaga gagastusin yung pera mo.
We have Six of Swords. Ayan. Ano na lang kayo dito, air signs. Uh, tahimik na lang kayong gumagastos ng pera ninyo ngayon. Mm-mm. <laughs> Yes, yun yung nakikita ko para sa inyo. Parang tumatahimik na kayo. Hindi dahil sa wala na kayo, kung hindi. Mas nakikita mo kasi yung, yung pinaghihirapan mo ngayon. Ayan, mas na-appreciate mo. Tignan natin. Kasi before, di ba, parang gusto mo pang ipakita sa tao para ma-appreciate ka nila. Ngayon, hindi. Na-appreciate mo na kasi kung ano yung mayroon ka. Na-appreciate mo na yung kinikita mo, yung pera mo. Kaya tahimik ka na lang dito at tahimik ka na lang binubuo. Tahimik ka na lang, air signs, na pinagpapatuloy yung mga, ano, mga magandang nasimulan mo, yung mga proyekto mo pagdating sa iyong buhay, pagdating sa iyong finances. Tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide, pagdating naman po sa love life para po sa mga single natin na air signs. Okay, we have healthy choices. So, ayan po, pwedeng nagmo-move forward na kayo. Mas binibigyan nyo ng time ngayon yung inyong sarili, diba? So, mas, ano ba, pinipili ninyo kung ano ba yung magkakaroon kayo ng peace of mind, yung makakatulong po sa inyo sa pag-grow. Yan. So, yung mga pinapapasok mo din sa life mo ngayon, talagang parang sinusuri mo na silang mabuti. So, ready ka na for a transformation. Ready ka na sa pagbabago. Ready ka na sa bagong simula pagdating sa iyong buhay, air signs. Tingnan natin. So, parang yan. Kung, yun nga, wala man kayong relationship dito, pwedeng, um, eh, oo, nag, pinagdadasal nyo na lang na ibigay na or ano ba, mag-meet na kayo ni the one. We have cassette. So, para naman po ito sa mga in a relationship. Parang paulit-ulit yung nangyayari, paulit-ulit yung problema na hindi ninyo matapos-tapos pagdating dito sa relationship ninyo. Some of you kasi po ay karmic partners. Yan yung nakikita ko para sa inyo. Karmic partners kayo dito. So, mag-grow naman kayo together. Meron dito maayos din po yung relationship ninyo. Mm-mm. Tignan natin. Kaya lang kasi hanggat walang nakaka-move forward dun sa ginawa ng isa or sa kung sino man yung nagkamali, wala talagang maayos dito sa relationship ninyo. Parang paulit-ulit lang talaga. Cycle. Magiging cycle talaga siya. Lalo na kung tinotolerate ninyo yung isa't isa. Or pwedeng ikaw tinotolerate mo yung person mo. Or the other way around. Tignan natin. Pagdating naman po sa mga married. Pagdating sa mga married, meron tayo dito. Ayan, may, mukhang may pa-surprise sa'yo si asawa mo ngayong araw na ito. So, tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide mensahe pa po natin for air signs.
Gemini, Libra, and Aquarius. We have infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Is pouring pala. Pouring into your life. Ayan po. So, claim nyo na yung mga positive ano natin, energies natin dito. So, ayan po. May kasaganaan po na paparating sa inyo. Tuloy-tuloy ito. Magtutuloy-tuloy ito. Air signs. Tignan natin love message para sa'yo. Love message kung kanino man ito galing. Spirit guide. Love message natin for air signs. Saan po ito or kanino po ito galing? We have, I'm afraid to contact you. So, someone, pwedeng, akala mo iniiwasan ka niya. <laughs> Actually, iniiwasan ka talaga niya kasi natatakot siya na makausap ka. Natatakot siya na kung ano ba yung pwede niyang malaman na katotohanan pag nag-usap kayo. Ayan, or ano ba yung mga sasabihin mo sa kanya, dun siya natatakot. We have number six, thirty-four, thirty-one, number eight, ano pa? Number fourteen, number fifteen, and number twenty. Yan po yung mga lucky numbers mo, air signs. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!